Hi guys, magbubukas tayo ng pili ngayon.
Okay na.
Ah. Ang daming pili dito, nagpukan ako.
Lalagay ko dito na.
Fresh nuts. Mm.
Okay. Paano mag ano? Paano mag ano?
Yan na, ganyan yan oh.
Oh.
Ito na lang at malinis. Yan yung laman niya oh. Fresh nuts guys, fresh nuts.
First night, guys.
Hmm. Mani, fresh mani.
Mm. Ay, ganyan pala.
Nadudurog, oh.
Oh.
Hindi yan kasali, oh.
<laughs> Nagdikit. Yung laman lang guys yung kasali.
Hmm. Ito pa. Ganyan ang gawin mo din ha, habang nagapukan ako.
Sige. Kahit, kahit ano, kahit Maria ko.
Hmm. Yan, ganyan, oh.
Okay. Na.
Kakaunti lang yung laman ng isa, oh. Yan lang. Tapos kalala kalalaki ng ano, kalaki ng lagayan. Ito yung mamahaling nuts sa ano. Meron kaming, nandito lang ang pili namin guys sa puno. Ayan, oh.
Ribili lang yun nandito guys sa ano.
Yan, hanggang dyan. Pinukan ko kasi sobrang taas na. Umakyat ako dun sa taas.
Eh,
Tapos ito yung mga napukan galing sa taas. Oh. May bunga pero
hindi pa ano.
sayang. Pero syempre, kaysa naman di makuha sa taas, hindi na makakatikim.
Wala yung laman.
Oh.
Kasi mo, ano lang dito lang yan. Ribili lang yan dito.
Uh-uh. Libreng pagkain sa probinsya.
Oo, oo, oo.
Hirap. Uh.
Okay.
Kain tayo ng pili. Yan oh.
Oh, nalaglag.
Fresh nuts.
Mm.
Meron din ba sa inyo yan guys? Sarap.
Mm.
Magata-gata. Alam mo dito sa probinsyang presko. Walang sasakyan, makikinig ka lang ng huni ng ibon. Walang stress. Walang stress. <laughs> Walang stress. May stress ba, andeng? Wala.
Wala.
Wala. Gusto mo dito sa probinsya?
Mm-mm. Paborito ko yan eh.
Ayaw mo na umuwi ng Manila?
Gusto, pang birthday ko.
O sa birthday mo lang tayo uwi.
Mm-mm.
Doon ka magba-birthday?
Oo, gusto ko doon. Ayoko dito kasi nagagalit si Lupa nagpunta.